Nasa Barangay Pawikan na kita mga amigo, malapit na ito sa bayan sang Cataingan. Ayan o, apat na na araw yung ating travel, hindi pa tayo nakakarating sa bayan ng Cataingan. Tanay aters nila. <laughs> Grabe, ang layo ng bayan ng Cataingan mga lodi. At syempre, ang kasunod nito, uh, Barangay Santa Teresita. Ayan mga amigo, at syempre shoutout shoutout muna tayo. Shoutout sa ating mga kababayang Masbate nyo dyan. At syempre yung ating mga amigo, amiga. At nga pala, kung gusto nyo masuportahan, masubaybayan yung ating mga vlog, mga gala ni Dodski na naman dito sa Masbate, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayan o. Eto na mga idol, malapit na tayo sa bayan ng Cataingan. Shoutout shoutout na lang sa mga taga Cataingan nyo. Mega mega shoutout na nga pala mga idol. Ito muna yung suportahan nyo, Dodski Moto, no? Uh, yung ating uh, account, yung Dodski Moto Vlog, under recovery pa yon. Hindi ko alam kung magagamit pa natin o magagamit pa rin natin. <laughs> So ayan mga idol, no? Pasensya na mga amigo kung tayo ay biglang nawala sa social media kasi nagtrabaho muna tayo mga amigo, ano? Dito pala mga amigo, merong kuweba dito, oh. Ayan oh, meron palang kuweba dito sa Barangay Santa Teresita mga lodi. Ayan oh. Ang tagos niyan papuntang Esperanza mga amigo. Ayan, yan ang sabi ng lolo ko. Wow. <laughs> At ito mga idol, andito tayo sa Barangay Santa Teresita. Kung taga rito ka, please comment below para naman makilala ka namin. Agoy, Rode, nagtuloy na naman si Manong. Intuloy na naman ang biyahe mga amigo. Ta, kaya di nga ni, apiki na daw kita sa barangay. Barangay, apiki na daw kita sa bayan sa Cataingan Masbate. Kaya sabi ni Manong, bilis-bilisan na natin kasi apat na na araw hindi pa kami nakakarating sa bayan ng Cataingan Masbate. Yan, ang lupit talaga ni Manong ni Aters niya. <laughs> Ta, grabe na mga panghuyot ta dida mga amigo, kay matuloy na naman ang dalagan ni Manong. Ayan o, nasa Barangay Gahit na tayo mga amigo. Yan, shoutout shoutout na lang sa mga taga Barangay Gahit at Barangay Malubago. Mega mega shoutout. Yan, pasensya na kung medyo nahilo yung ating camera kasi ang bilis talaga ni Manong magpatakbo mga amigo, no? At nga pala, please uh, passport ng ating vlog, ating channel. Yan, Dodski Moto, para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ang ganda ng view talaga dito mga amigo. Ayan, at syempre ang ganda ng panahon, ang ganda ng araw ngayon mga amigo. Andito na naman si Dodski, mag-iingay na naman tayo mga lodi, you know? Yan, shoutout shoutout sa ating mga kapwa Masbate nyo dyan. Mega mega shoutout at pasupport naman mga amigo ng ating bagong account, Dodski Moto. Wala muna yung Dodski Moto Vlog, ano? Yan, ito muna yung suportahan nyo para naman mas maganda at mas masaya. Yan.
So ito yung ating travel, uh, subaybayan nyo naman yung ating mga gala, mga travel na naman dito sa Masbate. At huwag nyo kalimutan ano, na i-share yung ating video para makita ng ating mga kababayan na nasa malayo yung mga lugar na pinupuntahan natin. Andito na tayo sa Barangay Alimango. Ay, Alimango pa ba? Uh, barangay ba to? <laughs> Pagkaalam ko, sityo ata eh. Yan. Alimango na tayo mga luding. No, kurbada na to. At syempre, pagkatapos na sa taas na to, bayan na ng Cataingan. Ayan o, yan. Welcome na tayo. Welcome sa bayan ng Cataingan. Welcome back, tol. Sabi nga raw. <laughs> Ayan. Yan, nasa bayan na na tayo ng Cataingan mga lodi. Ito pala yung bayan ng Cataingan mga idol. Sa mga hindi pa nakakapunta dito, ito ang bayan ng Cataingan. Shoutout na lang sa mga taga Cataingan nyo. No? Kung taga rito ka, comment ka dyan at mag-follow para naman magkakasama tayo at maging masaya tayo. At ito na nga, nagdahan-dahan na si Manong kasi andito na. Dito na tayo hihinto, dito na tayo bababa mga amigo. Shoutout sa ating mga uh, ano, mga gwapong driver. At ito nga pala mga amigo, pababa na ako. Ayan, kita nyo naman.
Thank you. Pera boss na naman ano.
Idol, nandito na ngayon kami sa Pinas.
Yeah, shoutout na lang.
Sa Cataingan.
Andito na kami sa terminal ng Cataingan.
Triangle.
Triangle.
Basta pa man you doing, idol.
Sa wakas mga amigo, nakarating na tayo sa bayan ng Cataingan. So dito na lang yung ating video. Muli ako'y nagpapasalamat. Ako nga pala si DodzkieAdventureVlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo.